Dapat habang may trabaho tayo, mag-ipon, mag-invest sa ano, lalo na sa lupa.
Ayun, ipon, invest. Okay, kaway mga totoo mga inday! Yan, ito na po yung part 2 ng aming video. Andito para kami sa Barangay M. Rojas, Santo Niño, South Cotabato. At kasama natin ngayon si Miss Xandreia Elaycano.
Ilicano.
<laughs> Yes, so mga idol, pag-usapan po natin ngayon mga idol, before po kasi sa part 1 nating video, kung mapanood niyo po mga idol, na-failure po siya sa presyuhan ng kamatis kung saan ang pinakamahal is 1,400 per crates and the same time pinakamura mga idol is 150 per crates.
<laughs>
The same time sa sili po mga idol, nasa 300 something ang pinakamahal niya at saka ang pinakamura is 15.
20, 20.
20 pesos po mga idol. Pero ngayon po medyo hindi ganong ramdam dahil nag-value added siya mga idol, kung saan meron po siyang product si Ma'am Xandreia, kung saan dito merong Taya's Best
Chili, Talyas.
Ginamos.
Sweet and Spicy Ginamos.
Ayan.
Ginamos, bagoong to sa Ilonggo.
Ginamos, it's ginamos.
Value added.
Ay, ba ang bagoong?
Alam mo, iba nga yung bagoong.
Basta ginamos at saka the same time chili garlic sauce mga idol.
Ayan.
Yan. Pero dito po tayo sa kanyang siling pansigang na area. Doon po yung kanyang silihan na medyo maliit-liit pa mga idol.
Ayun. So, ang kagandahan, partner, hindi nagsastop si Miss Xandreia. Tuloy-tuloy yung pagpa-farm niya. At saka, kumbaga, itong chili garlic sauce at saka yung itong ginamos na sweet and spicy. Sabi nga niya, makahang-kahang, kag manamit-namit. Ano to?
Manamit na, makahangkahang pa.
Manamit na,
<laughs>
Sa Ilonggo word.
makahang-kahang pa.
In Ilonggo.
Sa Ilonggo word. So, Miss Xandreia, oh.
In Tagalog, masarap na manghang pa.
Ha? Oh, yun ba yun?
Parang ganun.
Parang
Oh, parang ganun.
<laughs> Parang ganun.
ganon yung mga nangyari. Pero ang kagandahan dito, yung thought na gumawa ka ng value added na dahil mababa yung presyo.
Mm.
Yun yung pinaka-advantage sa isang farmer na hindi nag-stop sa pagbebenta lang ng fresh, no? Pag nag-harvest ka,
Yes.
Oo.
nagtanim ka, nag-harvest ka, benta mo ng fresh. Ngayon, nagkamura ang presyuhan, ang mangyayari, failure ka.
Mhm.
So, you have to think very carefully dun sa pagkakaroon ng ganitong value added na product.
Kung paano ka kikita.
Kung paano kikita talaga. Ma'am, paano niyo naisipan to? Meron bang nagturo sa inyo o ano ba?
Actually, kasi nung mga umattend kami ng seminar sa DA rin, sabi nga nila para <clears throat> ma-maximize yung isang produkto, kailangan mo talaga maghanap ka pa ng ibang paraan para ma-maximize nga. So like, lalo na sa mga ganitong product, ano siya, maganda siya i-process. Lalo na pag mura ang ano, mura yung presyo. Pag na-process mo na, mas mahal. So like sa ano, sa sili, pag mag 20 pesos ang isang kilo, gumawa ka ng chili garlic kasi this one, worth ano na, pwede mo siyang ibenta 90 to 99, between 90 to 99 pesos.
Isang ganito.
Isang ganito, magka ilang-ilang ano lang naman sa isang kilo.
Tapos ito.
Ito, 100.
100.
100.
Oo, yung sili dito, rin din yung sili na produce namin, galing sa
Galing sa farm nyo.
Pa-harvest.
farm namin.
Di ba partner? Kung magbenta ka about 20 pesos per kilo, oh, ang sili mo, ilang kilo na to?
Oo.
Kung ano, ang isang kilo is ilang ganito?
Ay, dito kasi sa 4 kilos, ang mapuproduce nito parang ano yata, tatlong dosena.
Tatlong dosina.
Oh,
So
Mm.
36.
36
36
Oh.
times ilan yun?
times, ilagay mo na lang,
100.
50.
halimbawa 90.
Oo.
So 36 <laughs> times 90.
Mga
Ganon.
Ilan yun?
3,000. Mga 3,000 din.
Parang gano'n, oo.
Versus isang kilo na apat na kilo pala 80 pesos.
Oo. Ipalagay na lang natin at least sa isang kilo mo, kikita, instead of 20 pesos, pwede kang kumita ng 800, between 800 to 1,000 pesos. Pag pinrocess mo siya sa isang kilo.
Sa isang kilo.
Yan. Pero ang net income natin dyan, mga monet.
Net na yon.
Net na yun.
Ah, net na yun.
Net na yon.
So maganda.
Ba
Kaya dapat mag-isip, think outside of the box.
yes. Right knowledge lang.
Always. Oo, tama. Marami, marami na tayong ano ngayon sa social media, marami kang makikita doon na ano.
Yun. So pwedeng yun ang magturo sa iyo yung social media, kung paano
Mm.
Mhm.
i-process, or pwedeng lumapit po kayo sa LGU, local government na, or dyan sa mga Department of Agriculture na malapit sa kanila.
Mga trainings. Oo. Oo. Of agriculture. Kasi marami talaga silang program.
Ayun, yun.
Eto nga, yung panigang, yung friend ko sa Singapore siya, nag-message sa akin na itry ko daw gawing pickles kasi masarap daw.
Mm.
So pinadala niya ako ng recipe, hindi ko pa ng
Guide, guide.
Pickles.
guide, eh, hindi ko pa siya nagagawa kasi sobrang busy nga.
Just speaking of si panigang kanina, first time ko nakatikim ng time bomb na hindi pumuputok yung sinabi mo.
Oo. Oo. <laughs> Dynamite!
Hindi yun. Ano yun? Hindi yung time bomb.
Dynamite.
Dynamite yun.
Ah, mali pala.
<laughs>
Mali. So, dynamite na hindi
Dynamite bomb.
Dynamite.
na puputok.
Dynamite na lumpia.
Pero sobrang sarap, partner. Kasi medyo manghang na
Bakit di mo naubos?
Manghang.
may cheese.
<laughs>
Naubos ko yun sa akin.
Ano naubos mo?
Mga tatlo, apat siguro nakain ko.
Yun.
So, masarap siya.
Dynamite na hindi pumuputok.
Yun. So, yun ang kagandahan doon. So, ayun, matuto may miss, paano nyo na, ano, paano tinuruan kayo nito or pumunta lang kayo?
Actually ito, sa YouTube ko lang na siya, itong chili garlic, sa YouTube ko lang ni-research. Tapos, nag-ano ka na lang, modified.
Oh, ito.
Modified.
Modified ka na lang. Yung nga sabi, wala masamang magaya, basta maganda yung resulta.
Yun.
Tapos, modified, oh, experiment, experiment.
Okay.
Dapat ano, eto, may nagturo sa akin, tapos again, minodified ko rin.
Tapos ito.
<laughs> Kasi dati matagal na akong naghahanap ng lasa. Yung mga nabibili kasi sa tindahan, hindi ko gusto yung lasa.
Mm.
Naalala ko nung college ako sa Manila. Ewan ko kung na-try nyo, yun yung sa kamayan na alamang.
Mm.
Favorite ko yun. So yun yung hinahanap kong lasa.
Mm.
Kaya nag-try ako, nag-experiment ako ng hanggang sa nakuha ko yung gusto kong lasa.
Hanggang sa nakuha mo.
Hindi siya katulad nung sa kamayan, pero Gusto ko yung, ito yung gusto kong, ito yung lasa na yung hinahanap
Ordinary lang. Gusto mo?
Ayun.
ko.
So, it's a ano, special na tsaka yung flavor talaga, partner. Pero, partner, tanong ko lang, Miss Xandreia, ito napakaganda kung makita niyo po ito.
Mm.
Yung kanyang detail ng ano, partner, nung
Logo?
Gawa ng DTI.
lalagyan. San siya nagpagawa nito?
Shout out ng ito gawa ng sa DTI, nag-design sila kasi for ano siya, for intellectual property, pa IPO. So sila ang mayroon na ako dati pero minodified nila, tapos ito na yung bago sa chili garlic, courtesy of Disan, shout out sa Disan Abaro diyan sa Santo Niño. Sila ang nag ano nito, nag-design. Pero mayroon din akong bago na from DTI.
Ayun.
Yun yung kasi yun ang ipapaano namin pa intellectual property.
So, yun din kasi ang isa sa mga, kumbaga, titingnan ng mga consumer kung maganda yung design, tapos nakakatakam, possible na bibili sila kasi nga nakita nila na interesting ah.
Oo. Mm. Oo.
Parang masarap yung ginamos ni Talia's Best ah.
Yan.
Titikman nga natin to. Pwede ba tayo makatikim nito, ma'am?
Pwedeng pwede.
Yan.
Ayan.
At saka sa mga gusto mag-order mga idol, pwede ba namin malagay yung number mo ma'am or pwede mo ring mabanggit?
<laughs>
So, yung mga totoo mga inday, so kung makikita nyo, merong page yung Talia's Best. So, pwede kayo mag-order sa page niya sa Facebook. At saka partner, ilalagay na lang natin yung number
Yung
Ipa-flash natin yung
niya sa
number.
number.
description tsaka sa screen mismo. So, para mag-contact kayo doon, huwag naman kayo mag-order ng sobrang dami. Yung tama-tama lang naman, baka mahirapan si Miss Xandreia mamaya.
Pag may time.
<laughs> Pag may time, no?
<laughs> Sideline.
So, sideline ito. So, yun ang pinakamaganda, partner.
Yes. Ayan, Ma'am Xandreia, halimbawa, mag-order sila ng mga 500 piraso nito, kaya?
Kakayanin.
<laughs> Kakayanin.
Kakayanin. Ang pinakamaraming order niyo, production niyo sa isang araw?
Kakayanin. Kasi, pwede mga ano, 5 boxes.
Mga 5 boxes lang.
5 cases.
5 cases.
Okay.
Oo, around 125 pieces.
Ayan. Pero sa ngayon po mga idol, medyo limited lang kasi medyo mahal ang sili ngayon, partner.
Oh.
Mm.
Ayan, at saka ngayon is,
Tsaka dalawa lang kami gumagawa, yung kapatid ko.
Ay, okay.
ayun. So,
<laughs> Kami
So,
limited lang din.
mismo, oo.
pero pag mag-order ng marami, ibig sabihin, magkukuha na sila ng tao na
Oo.
Pre-order.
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 So, yun ang maganda. So, balik tayo dito, Miss Xandreia. Maliban dito sa product mo na to, kasi dumaan ta din sa kamatis na medyo mura at sabi mo, sabay kayo ni Sir Johnny Tolentino, yan.
Mhm. Oo. Sir Johnny, yeah.
Gumawa din pala siya ng kanilang tomato na
Tomato chutney.
Chutney. Chutney.
Chutney.
chutney, o yung product nila.
Yun yung tinikman natin kanina.
Ayun, masarap. Nabusog ako.
Oo.
Yun ang maganda dahil partner, value added talaga.
Wala akong kamatis ngayong harvest kaya <laughs> hindi nakagawa.
Okay. So, ibig sabihin, Miss Xandreia, ilang piraso lahat ng product mo? At saka, in the future, baka may maisip ka, ano ba idadagdag mo?
Actually sa kamatis parang 5 yata siya.
Okay.
Pero ang nagawa ko pa lang is tatlo ang na-produce.
Product.
Sa kamatis merong tomato chutney, yung
Jam,
Jam, tomato jam, at saka ketchup.
tapos ketchup. Ayun, so tatlo pa.
Mm.
Possible yun.
Oo, lalo na yung mga medyo, yung mga overripe, yun ang maganda.
Mm.
Para sa jam yun.
So yun.
Para sa jam at saka tomato, sa ketchup.
Ayun. So mga partner.
Ayun. Sa sili ito.
Mm.
Sa sili, ito, chili garlic sauce at saka sa ginamos.
Ayan. Partner, nabanggit nga ni Ma'am Xandreia na malaki ang tulong sa kanila ng local government.
Sa sweet and spicy. Mm.
Natulungan din sila ng DA about dito. Ma'am, maliban sa mga ganitong tulong ng DA sa inyo at saka local government, ano pa yung na tulong na natanggap niyo sa kanila?
Actually, marami kaming natanggap, lalo na yung association namin. Meron kaming machinery cultivator.
Mm.
Nakatanggap kami ng mga abono, mga seeds ng mga gulay, tapos mga net, garden net, plastic mulch, mga sprayer, mga equipments, some
Mm. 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 Mm.
Libre yun?
equipments, libre yon binibigay sa association.
Sa asosasyon?
Tapos, pinaghati-hatian namin mga miyembro.
Kung individual?
Ayun.
Usually, kasi ngayon ina-encourage na ano, kasi yung ayuda ng government binibigay mas madali doon sa ano, through association na ano, through association nila binibigay.
Mm.
Wala nang mga ano,
Ayun.
Parang sa individual medyo limited yata.
individual medyo mahirapan. Limited siguro.
Mm.
Basta ini-encourage halos lahat ngayon may mga association ka, even sa corn meron na, sa nyog, meron din sa mga diversified farm, ibang ibang grupo din yun kasi iba din yung ayun nila, yung mga ayuda nila.
Mm. Yun yung pupunta natin after dito.
Sa diversified farm naman yun, yung president nila.
The diversified farm. Ayun. So, importante na ma-promote din natin yung ano nila.
Ayan.
So, sa mga nagtatanong, baka mamaya sabihin, binayaran kami. Pinakain lang po kami ni Miss Xandreia. Masarap yung ulam natin kanina, talong. Tsaka yung
Talong sinawsaw dito sa bagong.
Kasi actually, per order lang ako nito for now kasi nga sobrang busy.
pearl.
So kung may <laughs> time ako, nakakaluto.
Oo. Ayun.
Yeah.
So,
Saka ngayon wala kasi mahal ang mga ano ngayon, sili mahal.
Mahal.
Ang kamatis mahal.
Kamatis, mahal pa.
mm,
Oo.
So walang production. Kasi ang thought po dito or concept dito mga idol, gagawa ka nito ng value added if ang harvest is mura.
Yung product mo. Harvest. Mhm.
So at least ma-maximize mo yung income.
Oo.
mm.
So kung mahal ang product, ang talong mo or sili, kamatis, pwede din gumawa nito pero mas preferably maibenta mo na lang para hindi ka na mapagod.
Oo. Oo. Oo, pero meron na akong distributor nito ng chili garlic sauce at saka ginamos bandang North North Cotabato to Zamboanga.
North Cotabato.
Ayun.
Ayun.
So, yun ang usually na yun talagang ginagawan ko ng ano yung may production ako.
Okay. So, mga ilang days, okay, ilang months to masisira, ma'am?
Pre-order. Ito maglalast to ng 1 year.
1 year. So, kasi FDA.
1 year basta proper storage lang.
So, ito, ang pagtapos ito sa DTI, FDA na nasusunod.
FDA, oo, mas maganda.
Mm. Mm.
Pero una-unahin mo talaga yung DTI kasi sa DTI marami din silang mga program like tutulungan kayo sa mga labeling nyo, paano mag-market din, may mga trade fair, yun.
Mm. Mm. Yun, speaking of marketing, paano mo na-market tong ganitong product?
Mm. Actually, ito through ano lang, sa tulong din ng DTI sa mga trade fair, tapos through word of mouth.
Paano yun? Paano yun?
By halimbawa, yung friend mo nakatikim, tapos yung mga ano, magpapatikim sa mga friend, tapos hanggang mag-order na lang na ano, tapos tapos meron din sa Facebook, tapos meron akong friend ko rin na
Ah, kasi na masarap.
Mm.
nag-distribute siya kasi may dinideliver din siyang product niya, sinabay niya na to.
Napaka mas mura pala, partner.
Ayun, para mas maraming choice.
Like recently lang, yung tita ko from Davao, dumalaw sa amin. So pinadalhan ko siya ng tagtatatlo.
Mm.
Tapos 2 days after, tumawag siya, nagtanong siya, ilang piraso ang worth 10,000? <laughs> Kasi mag-o-order pala siya. Kasi merong grocery store doon sa kanila na in-offer niya actually ng ginamos.
Mahilig.
Sabi niya, sabi daw ng may-ari, marami na siyang ginamos, tapos mas mura pa. Sabi niya, tikman mo lang to. Kasi may sample ako. Pagtikim daw ng ano, may-ari ng store, tinanong siya, kailan daw ang delivery?
Sobrang
<laughs> Sabi ko, wala pa akong garapon. <laughs> Mag-o-order pa ako ng, oo.
So yan, ibig sabihin partner, masarap.
Oo.
Pero kahapon, dumating na yung marami mong garapon.
Meron na akong stocks ng garapon.
Pwede na po makapag-order mga idol.
Ayun. Oh. Yan. So yan ang maganda.
<laughs>
<laughs> So ayan po mga
At least from bagoong, merong sili, nagagamit mo yung sili mo.
Oo.
The same time, dito, merong garlic. Pero ito ang pinaka-common, chili garlic.
Chili garlic.
Ang bagoong parang wala pa, no?
Ginamos.
Gina mo.
Ah, ginamos?
Marami kasi sa market ngayon ng ginamos pero yung ano lang, iba.
Marami na gina. Trademark mo na lang talaga.
Mm.
Yung pinaka-trademark mo.
Oo. Kasi parang homemade, actually, sabi nga masyadong ano, hindi ganun ka-commercialize yung lasa.
Yun.
Mm.
Yung homemade talaga.
So, yun mga totoo mga inday, sana po na inspired kayo doon sa video ni Miss Andrea dahil value added, talagang it will add
Mm.
Mm.
to flavor to your farm.
Sa value.
Kasi nga, kung mamura, yun. Pero pagdating siguro ng panahon partner, yung sabi mo tama yun, na pag magmura, pwede yung thought na ganun.
Mm.
Pero pag dumating kasi yung point na sobrang dami mo ng order, kahit mahal pa masyado yung presyo ng sili o yung kamatis, kailangan i-sustain mo yung mga order kasi baka masira ka sa mga clients mo.
Gagawa ka talaga. Mhm. Yeah, isa pa yun. Oo.
Sabi nila, ay, putol-putol mo pala si ano.
Oo, oo.
So, dapat tuloy-tuloy yung ano, yun po yung mga advice.
Mm. Yun din ang i-consider natin.
Yun.
Yes.
So, looking forward sa future, ma'am.
Yung masustain.
Talag
Praying na mag-success.
Hopefully.
Please order na po kayo.
hoping na ganyan, oo.
<laughs> Oo, tuloy-tuloy.
So, ito, balik tayo to partner, konti idea lang dito sa farm nila Pansigang. Ilang months na to, ma'am?
Tinanim namin to ano lang, transplant in June.
July, August, September, October, November.
Actually, ano pa lang, 1 month pa lang kami nag-harvest.
October. Tuloy-tuloy 1 month.
Oo.
So, maganda yung
Ilang months ba to sa pag-harvest? Ilang months?
Actually, matagal siya, depende hanggang hindi pa siya tinatamaan ng sakit, lalo na yung anthracnose, hanggang ano pa siya, tumatayo pa siya dyan, namumunga,
Hmm.
6 months kaya niya.
tuloy-tuloy, more.
1 year.
Pwede siya, depende sa pag-aalaga, depende rin sa panahon natin.
Eh, hala. Mabilis na mapitas.
Kasi partner ho, ano napunta natin, na feature natin sa T'boli, South
<laughs> Mainit.
Hmm.
Cotabato.
Mm.
Talagang sobrang hitik na hitik din yung bunga, sobrang ganda, tsaka sobrang tagal niya na 4 months na siya tuloy-tuloy yung harvest.
Oo. Oo. Mm. Oo.
And ang kinagandahan, Siyempre, doon mo madadatnan talaga sa 4 months na yon, yung kita, matata-timing talaga. Tulad sa inyo, ilan yung pinakamalaking kita nyo? Presyo.
Nung unang harvest namin nakaabot pa kami ng 100.
Wow!
Tapos per kilo, tapos bumagsak siya
Per kilo.
Yung mabigat eh.
ng 50 hanggang naging 30 pesos.
Pero maganda pa rin yung price.
Pero it's okay pa rin. Yun nga, ito pang dapat nating tandaan ha. Once na nag-harvest na tayo, hindi porke nag-harvest na tayo, pababayaan na lang natin yung ating mga tanim. Dapat continuous pa rin yung pag-aalaga, yung dapat malinis, dadamuhan, tuloy-tuloy pa rin sa pag-abuno, yung maintenance pa. Very important yun.
Yun, dapat tandaan nyo po yun ha. Huwag lang puro kayo kuha ng kuha ng harvest.
Oo.
Dapat may ibabalik kayo sa kanila.
Kasi kung ano yung pagmamahal na binigay mo sa tanim mo, yun din yung ibabalik niyang ano, pagmamahal.
Oh.
Ayun. Pagmamahal, may hugot.
'Di ba? Dapat marami yung pagmamahal mo sa kanya para marami ding bungang ibibigay, 'di ba?
Yes.
Ayun lang. Pag bumaba yung presyo, pagmamahal talaga yun.
<laughs>
<laughs>
Pagmamahal talaga yun. <laughs>
Yes. Dito kasi partner, habang nagbi-bear sila ng mga bunga, it's the time na kailangan po nila medyo mataas-taas ng demand ng nutrients. So kailangan masustain ng abono, magandang pag-alaga.
Mhm. Oo.
Kasi pag hindi, possible yung ibang mabulaklak, i-abort nila yon. So
Abort siya.
Totoo yun.
konti ang magiging produce.
Yan. Konting idea, Miss Andrea, ano bang abono ang inaabono nyo ngayon dito? Ano bang mix nyo?
Ngayon kasi nag-harvest, ang last na nilagay namin is a mixture of ano, calcium nitrate at nitrabor at saka Yaramila Winner.
Potash. Winner.
Oo.
Okay.
Kasi naubusan na kami ng potash kaya pero okay na rin yung Winner lang at saka ano, calcium nitrate.
Okay na. Okay na. So, yun mga totoong Every 15 days abono.
Tapos foliar na lang follow up. Mm.
Ayun. So, 15 days, 15 days talaga tandaan nyo yan.
Oo.
Yung pag-spray.
Pag-spray every after harvest.
Okay. So, every week.
Mag-spray kami ng ang minin-maintain namin dito is yung fungicide na ano, pero dapat tandaan din natin sa fungicide, dapat mag-alternate din tayo ng iba-ibang active ingredients para hindi ma-immune yung ating mga tanim.
Resistant. Hindi resistant.
So, yun.
Mm.
Oh, galing talaga. Farmer expert na, oh. Sipin mo naman, 3 years ka na failure. <laughs> So, yung mga totoong natututo na.
Hindi ka pa matuto. <laughs>
So, tandaan nyo po yung sinabi ni Miss Andrea. Dapat kailangan, ano nga yung sinabi ni Miss Andrea? <laughs>
Na kahit naka-harvest ka na, i-maintain mo pa rin yung pag-aalaga mo sa tanim mo.
Ayan. So, yun.
Natawa ko sa'yo. <laughs>
<laughs> Hindi, iniisip ko kanina, yung first video, yung sa, ano, yung pinaka-advice. Yan, dapat tandaan nyo yun. So,
Gusto mo hugot na naman?
kasi yun ang importante na tatandaan nila eh. Kasi yun ang hugot natin.
<laughs> Yung farming para din yung relasyon.
<laughs> Tawa-tawa. <laughs>
<laughs>
So yan, tandaan nyo po yun ha. Kailangan medyo may panghuhugutan ka para yun ang magiging success. Pulang-pula siya, pulang-pula.
Natawa
Bentang-benta talaga yung mga joke ko sa kanya eh.
ko sa linyano mo eh.
<laughs> Uy, syempre. <laughs> So yan, mga totoo. <laughs> Yan, mga totoo mga Inday. So yan, Miss Xandreia, may mga ma-advise ka pa ba sa kanila? Kagaya mo na OFW, tapos ginive up yung pagiging OFW, pabalik dito, tapos <laughs> umiiyak na tawa. <laughs> Tapos, <laughs> ayun, Miss Xandreia, ano ba advice mo?
Ayun, sa mga kaibigan nating mga OFW, dapat habang may trabaho tayo, mag-ipon, mag-invest sa ano, lalo na sa lupa.
Ayun, ipon, invest.
Kasi <laughs>
Yes po.
Tapos,
pag may lupa ka <laughs> kasi, babalik. Yun, dapat lang natin tandaan habang kumikita pa tayo, mag-invest tayo. Huwag natin kalimutang mag-invest, lalo na sa lupa. Kasi pagdating ng panahon, mayroon tayong babalikan. Pero ito lang ma-advise ko ha. Hanggang maaari, kung pwede kang mag-retire na bata ka pa, at kaya mo pang enjoyin yung mga produkto mo, mag-retire ka ng bata pa. Huwag mong antayin yung senior ka na na ano, before ka mag-retire. Kasi pag senior ka na, hindi mo na masyadong magawa yung kung ano yung gusto mong gawin.
Ayun.
Wow, tama yun partner.
Oo.
Bata pa mag-retire ka na kasi kung matanda ka na
Oh, talaga?
Mm.
pag-retire mo, patay ka na agad. <laughs>
<laughs>
Hindi mo talaga ma-enjoy, promise. Usually sa marami kasing nag-abroad partner na OFW, may mga income.
No.
Usually, ang iba kasi pag nag-retire, either mag-go into business or go into farming.
Oo. Mm.
So, that's another advice.
Mm.
Pero ang na-advise po ni Mama Xandreia, ito ang pinakamaganda habang bata ka pa, kung kaya mo mag early retire, siyempre, huwag ka muna mag-retire o kung ubos, wala ka namang perang naipon.
Oo. Mm.
Kasi sabi nga ni Ma'am Xandreia, invest sa lupa. If may kapital ka, pwede ka na mag-early retire.
Dapat may kapital.
At the same time, mag-go into farming. Pero pwede din po mga idol na before you retire, practice na go into farming.
Mm.
Para at least, pag alam mo medyo mataas yung income mo sa farming, that's the time na pwede ka na mag-quit sa job mo.
Mm.
Alanganin naman kasi na nag-quit ka na tapos mag-farming ka.
Totoo yan.
Tapos hindi mo pa kabisado, eh baka mamaya yung kapital mo maubos.
So habang nandun tayo sa abroad, medyo mag-ano na tayo, mag-start na tayo mag-aral ng mga ano ba, mag-search sa YouTube kung ano pwede nating ano, pwedeng itanim.
Yun. So napakagandang advice, partner, at saka napakaganda yung sinabi ni Miss Xandreia dahil kung isipin mo, partner, no, dapat you have to retire young at saka mag-invest.
Yes, para ma-enjoy.
So enjoy mo yung mga products na nandyan sa inyo.
Mm.
So yun, mga totoo may meron kayo idea at saka si partner naiyak na tuloy. <laughs> So maraming salamat po sa inyo, Miss Xandreia, maraming salamat. Please don't forget to subscribe ang channel po namin, Pinoy Palaboy. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At yan, mapupuntahan namin lahat ng farm dito, partner. Ikot-ikutin natin para mapakita natin sila sa kanila kung mga success story, no, ng mga farmers, kasi tinutulungan natin yung mga Younger generation na go into farming.
Mm.
Kagaya ni Miss Xandreia, sabi niya nga, yun, dapat as early as now, mag-retire ka sa farm yun.
Yes. At isa pa pala before ko makalimutan, sa mga kabataan, mag-aral ng mabuti.
Mm.
Kasi once na professional ka na, you always have a choice na ipagpatuloy mo yung trabaho mo, yung anong profesyon mo, or mag-into farming ka.
Mm.
Or pwede mo naman silang pagsabayin eh.
Mm.
Na ano.
Yan.
Yeah.
Kasi mahirap kung wala ka nang pinag-aralan, hindi ka pa marunong mag-farming, ano na lang talaga ang buhay mo.
Oo. Wala.
So, tambay.
Oh, pwedeng utusan ka na lang,
<laughs> Tama. Ayun,
Tambay eh.
laborer.
yun, yun, yun.
Oh.
Ayan.
Pero,
Pero bago tayo magtapos, partner, so isa din sa mga nakita ko po dito sa farm ni Mama Xandreia, kung saan halimbawa dito meron siyang siling pansigang, pero to sustain bago pa man ito siya mag-harvest before, may harvest na siya ditong other crops like itong sitaw sa gilid mga idol ito.
Mm-mm. Mm-mm. Sitaw.
Kasi, ano partner, kumbaga multi-cropping, no?
Mm.
Mm-mm.
So, hindi masasayang yung mga space. Yun.
Yes, gaya po ng kanyang kalamansi, mayroong kalabasa in between at saka talong.
Ayun. So, napakarami. Napakaraming crops dito. Hindi na mga ano.
Yes.
So, yan.
Maraming, maraming salamat mga idol. Sana marami kayong natutunan at isa na namang inspiring story ng ating OFW kung saan nag-early retire sa kanyang trabaho, iniwan ang 6-digit salary na trabaho at nag-go into farming.
Yan.
Ayan. Kung nagustuhan niyo yung ating video mga idol, please like naman po at saka i-share para marami pong makapanood.
Yan. Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner. Iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero kagaya ni Miss Xandreia. Pero pag sinunod nyo po yung diskarte nila, possible po, yun din na magiging resulta sa farm nyo. Kaya partner, see you sa farm nyo. Ayan.
Ayan. Maraming salamat mga idol. Happy farming po.
Yan. Mula yan dito sa Barangay M.
Happy farming!
Rojas, Santo Niño, South Cotabato.
Anto ninyo, South Cotabato.
Kasama natin si Miss Xandreia. Kaway-kaway mga totoo mga
Bye-bye.
Shout out pala sa aming local government, sa DA, province,
inday. Shout out dyan. Yan, si Mayor.
DA
region, municipal,
Santo
Yan.
DA, Santo Niño DA, sa
Niño.
Yan.
provincial ng South Cotabato, even sa Region 12 DA,
Yes.
Yan.
sa high value, especially sa high value crop.
Maraming salamat.
Maraming salamat.
Kaway-kaway.
Bye-bye.